Grabe, gravy pala ang ulam na. Parang burger steak ang itsura pero meatloaf lang pala. Sa mura ng ingredients nito, pwede mong inegosyo. Pwede din naman kung low budget ulam yung hanap nyo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng kanin. Isang latang meatloaf, mushroom, isang pirasong carrots, isang pirasong sibuyas, tatlong kutsarang harina, isang pirasong itlog, four cloves garlic, isang kutsarang buto ng atswete, asin, isang pirasong beef cubes, paminta, isang kutsarang margarine, at mantika sa pagpirito. Ilagay na natin sa bowl yung meatloaf. Then, ibuhos na natin yung carrots, isang pirasong sibuyas, dalawang kutsarang harina, kalahating kutsaritang paminta, at isang pirasong itlog. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Bale, yung maliit na lata ng meatloaf lang ang ginamit ko. Then, kuha tayo ng kapiraso at bilugin na natin to. Kayong bahala kung gaano kalaki ang gagawin nyo. So, ilagay na natin to sa chopping board na may baking paper. Then, i-press natin to. So, okay na to. Heto na yung sample ng nagawa ko. Kailangan natin ilagay sa freezer para tumigas bago ipirito. Gagamitin ko yung aking non-stick wok. Nasa TikTok ko lang po ito kung bibili din kayo. Magpainit tayo ng mantika. Then, igisa natin yung isang kutsarang buto ng atswete. Bale, magsasangag kasi tayo. Tapos, ito yung pampakulay ko. So, tanggalin lang natin yung mga buto. Next, maggisa na tayo ng bawang. Grabe, amoy pa lang napakasarap na. Next, isangag na natin yung kanin. Sample lang ito kaya konti lang ang lulutuin ko. Haluin natin para maging even yung kulay nito. Maglagay din tayo ng asin pampalasa. Kaya kung Java rice ang gusto nyo, ganito lang kadali kapag nag-fried rice kayo. So, okay na to. Gawin na natin yung gravy. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Then, naglagay lang ako ng isang kutsarang harina. Magbuhos din tayo ng tubig.
Tapos isang pirasong beef cubes ang ilalagay ko. Kapag maalat pa, magdagdag lang kayo ng tubig dito. Next, mushroom naman yung ilalagay ko. Pero optional lang to. Kung nagtitipid kayo, kahit hindi na kayo maglagay ng mushroom dito. Magbudbud din tayo ng paminta pampalasa. O diba, ganito lang ang paggawa ng gravy. Basta tansyahin nyo lang yung alat na gusto nyo. Ilagay na natin sa bowl para hindi ma-overcook ito. Guys, matigas na yung meatloaf ko, kaya pwede na natin tong ipirito. Magpainit tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung meatloaf steak into medium heat. Baliktarin natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. I-plating na natin to. Maglalagay ako ng dahon ng sibuyas sa ibabaw ng Java rice ko. Then, yung gravy, ibubuhos ko na dito. Heto ng ating meatloaf steak. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano nagasto sa mga ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.